Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, tribal leader patay sa ambush sa South Upi, Maguindanao del Sur, asawang guro sugatan. Ceasefire sa pagitan ng Thailand at Cambodia, pagpupulungan sa Malaysia. Pag-ulang dala ng habagat magpapatuloy ngayong linggo. Bilang ng nasawi sa pagtama ng mga bagyo at habagat, umakyat na sa tatlumpu ayon sa N D R R M C.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang isang dating kagawad at Teduray tribal leader habang sugatan ang asawa nitong guro matapos silang tambangan sa South Upi, Maguindanao del Sur kamakailan. Kinilala ang mga biktima na si Nicasio Mindo, dating kagawad ng Barangay Pilar sa nasabing bayan, at may bahay na si Jeneline Mutia Mindo na isang guro sa Saramuray Elementary School. Ayon sa ulat, lula ng kanyang multicab ang dalawa nang pinagbabaril sila ng di patukoy na suspect sa Sitio Lenan, Barangay Romongaob noong July twenty-five. Nasawi ang lalaki dahil sa tama sa kanyang mukha at dibdib, habang natamaan sa kamay ang asawa nito at nagpapagaling sa ospital. Patuloy ang investigasyon at inaalam na ang motibo sa pananambang. Nakatakdang magpatupad ng ceasefire o tigil putukan ng Thailand at Cambodia, apat na araw matapos sumiklab ang sagupaan dahil sa border dispute. Ayon sa tanggapan ng Prime Minister ng Thailand, magpupulong ang mga leader ng kanilang bansa at ng Cambodia sa Malaysia ngayong araw para pag-usapan ang tigil putukan na pagigitnaan ni Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim na chairman ng ASEAN. Ito ay matapos na humiling si United States President Donald Trump na itigil ang sagupaang kumitil sa hindi bababa sa tatlumpu't apat na katao at nagpa-displace sa higit one hundred sixty thousand. Pareho umanong sumang-ayon ang mga leader ng dalawang bansa sa agarang tigil putukan. Bagamat binigyang diin ng Thailand ang kahalagahan ng sinserong intensyon ng Cambodia sa mapayapang resolusyon. Magpapatuloy ang pag-ulang dala ng Southwest Monsoon o habagat sa kanlurang bahagi ng Luzon, kabilang ang Metro Manila ngayong linggo. Posibleng tumagal hanggang weekend ang pag-iral ng habagat habang isang sama ng panahon ang may tsansang mabuo sa hilagang karagatan ng Pilipinas sa Huwebes o Biyernes. Sa oras na pumasok sa Philippine Area of Responsibility o P A R, ay tatawagin itong Fabian. Samantala, umabot na sa tatlumpu ang nasawi sa pananalasa ng magkakasunod na bagyong Crising, Dante, Emong at ang paghagupit ng habagat nitong nagdaang linggo ayon sa N D R R M C. Pinakamarami ang naitala sa National Capital Region o N C R na may siyam, anim sa Western Visayas habang apat ang namatay sa Calabarzon. Nasa higit five point seven milyon na katao naman ang apektado ng masamang panahon sa buong bansa na nagpalikas sa three hundred ten thousand na mga individual. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.